Ng, pasok mo pa. Wait muna lang guys. Ay Yeah. Check balance. See. Yan, tatanayin ka kung mag-print ka ng resibo o kaya mag-show on screen. Yan. Mag-show on screen ka na lang. Wait mo lang. Yan. Yan na yung balance mo. Pag ayaw mo na, eject card mo na lang. Yeah. mo ba? Ayaw mo.